Or Enting Pasaway. Yes, nagkamali-mali na tayo. Kumusta na kayo, aking mga katanders dyan? Sa aking mga katanders na mga kagaya ko rin, mga kababayan. So, ang Buwan TV ngayon is magpa music-music lang. Ito ay pampalipas oras lang po naman. Oh, ba't ka sumabat? <laughs> Ba't ka sumabat dyan? Ha? Ayan, okay. So, kung may sound tayo, okay na yan. Kasi mahirap na wala tayong sound. Pero ang Enting Pasaway, mga kababayan, mga kaibigan, ay mag-ano lang, magkakanta-kanta lang. Para naman tayo is mayroon tayong magiging activities sa ating channel. Yes, eh, baka mamaya sabihin ni YouTube, ano na ito, natutulog na ang channel na ito. So magandang araw sa lahat mga kababayan, ha? Mga kapatid, mga silingan ko. Yan. Sa aking mga silingan. So, ang ating gagawin ngayon is mag music-music lang tayo. Siyempre, tayo naman is nasa mga centennial age na. So, ang ating kakantahin, siyempre yung mga nakakayanin lang din naman natin kantahin. Alright, let's start mga kababayan. Let's go. Yan, sino nakaalam sa kantang ito? When you move to next to me, I can feel your body heat. Come on now a little closer, let me feel your body heat. Winter's night are cold and lonely, and they only night and sea. Only that you'll always be here, warming me with body heat. Body language, body language, oh, body language, oh, feeling you wanted me. Body language, body language, body language, oh, touching you wanted me. Yun, sampol.
Can't you feel the life is rising every time our body meet? Touching me with love, excitement, burning me with body heat. Gotta hold the close together, gotta let our love run free. We could make it last forever, never call our body heat. Body language, body language, oh, body language, yeah, feeling you wanted me. Body language, body language, body language, yeah, feeling you wanted me. May sound ba tayo dyan? Baka wala sa tayong sound. Ah. Ayun lang. Ang music natin wala. Wala, wala, wala. Hindi narinig ang music. Walang music, di ba? Walang music. Hindi pwede ang ganito. Yan, walang music. Teka nga. So may sound ang ating microphone. Ikaw ng sandali, nararapat sa iba.
Lagi ang pagtatanong sa mundo, gulong-gulo. Wala, saan tayo? Lagi ang Nathan Jones. Ay, Nathan Jones, magandang hapon. Wala tayong sound. Ah. Iyon. Nathan Jones, you're a cute. <laughs> Nathan Jones. <laughs> You're a cutie. You know, Nathan Jones, I can't believe. Anyway, it's your choice to say. <laughs> Anyway, it's if you, that's true, no problem. And good afternoon, good evening, and good morning, whatever, what time in your place right now. So, Enting Pasaway ngayon is, ano, kayo, can you understand our local language, Tagalog here in the Philippines? Kung nakakaintindi ka, di usap natin ng Tagalog. Eh. Kaso lang walang sound yung ating monitor. Walang sound. So, ako'y walang sound, wala rin akong magiging music. Diba? Try ko lang ha. Wala. So, no sound. So, nothing, nothing to hear. So, I know. So, no sound. So, it is only there.
So, no, sir. Yo, nag-ano tayo ngayon, ha? Nagpa-music. Supposed to be, this is a, ano, supposed to be, this is a sound, kantahan or singing. Pero, <laughs> wala tayong sound marinig. Anyway, let's try it out. Let's try out, mga friend. Let's take it out. Okay, okay and all right. So, ang ating gagawin is baliktarin natin. Dito tayo mag-start. Then, okay. So, now we have to change. So, what shall we do when we all go out? Dito tayo. Ah, okay. Oy, ano ha, mag-music-music tayo. Nag-set lang ako. Hindi pala umobra from PC to sound card. Walang sound na lumabas. So, ilipat ko siya sa isang paraan na mayroon tayong music kasi magkakantahan tayo, right? Direct. Okay. Yan. Then, you put E. Okay, and then, ayan. Subok tayo ha, mag-music. Anyway, magandang hapon sa lahat.
Dito tayo mag-start. Yan, hanap dito tayo magkuha ng music. So, change bin. Nangangapa lang kasi ako ngayon ha. <laughs> Medyo nag-sitting-sitting. Hindi umobra yung una kong lagay ng ating sit up kanina. So ito, let's try it out. Yan, may sound na ba dyan? Ito. Wala din pala ako. <laughs> Ano ba yan? Wala pala tayong sound dito. Sige, standby lang. Just for a while mga kapatid. Kukuha lang ko ng ating colleagues. Standby, standby. Just a couple of minutes. Ito, try natin. May sound sana. Okay, let's try it out. Ayan na. Oh, ano? Anong sound natin dito? Music.
Nights are cold and lonely, the only light I see is hoping that you
Oh, ayan na, okay na yan. Parang may narinig na akong sound.
warming me with fire.
Yan, urong ka dyan. Body language. Ya, yan na, okay na, okay na to. Ay, nako. Isa itong ano ko. Alright, let's go. Ito na. So, kumustamos na kayo dyan? Oh, ba't wala naman akong sound? May sound na ba dyan? Sino kayo makamonitor? Kung may sound ba ako diyan?
Hala, sige, ano bang sunod? Ayan. Ulitin natin to ha, kasi magandang kanta to. Para sa ating mga kamillennial, yan, mga ka-thunders, ito na yung ating mga paborito nung alaw, way back during our teenage days. Yes, have a nice day everyone. Enting Pasaway, my first music live streaming broadcast. Magandang hapon sa lahat, mga kaibigan. So ngayon, nakita na niyo si Thunders, Thunders Enting Pasaway. They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to love, but now I understand. Take the hand of a brand new fool. <laughs> Yun po yun, mga kaibigan. Yun po yan. And next. So bago tayo magpatuloy, mga kaibigan, so magandang hapon sa inyong lahat. Muli ha, Enting Pasaway, my first live streaming na tayo ay mag-music. O ito, kita na ninyo si Enting Pasaway. Si Enting Pasaway, mga kabayan, para sa kaalaman ng lahat, is one of my three monetized channel. So Enting Pasaway is my first three monetized channel. So ito naman yon ang ginawa ko. My first naman na ako'y nag-live music para sa Enting Pasaway. Dahil ang Enting Pasaway, mga kababayan, para sa inyong kaalaman, i-introduce ko na rin po. Ito po ay isang channel na ang aking ilagay dito is for music lang. Either live streaming music, musikahan or musikahan, or i-upload natin ang ating mga karaoke song with lyrics and minus one. Yun po yun. Pero kung gusto niyo ng mga daldalan, mga balitaan, punta tayo doon kay Buwan TV. Kita niyo yung nasa TV, nasa aking t-shirt, oh.
Punta kayo kay Buwan TV. Yan. Buwan TV. At kung gusto niyo ng isang kwentuhang ayon sa ating mga spiritual na paniniwala, mga spiritual belief, kahit anumang paniwala ka, saan ka man siktang na belongs or saan ka ba na napasali, born again, Catholics, and whatever kind of Christ or Christian churches. O, di, doon tayo mag-usap-usap sa Felix More TV. Alright? So, ngayon tuloy tayo, maghanap tayo ng maganda-gandang music. Ulitin ko yung aking kinanta kanina, hindi natuloy eh. Yan, so magandang hapon sa inyo lahat yan. Yeah, 1980s and the Dolly's Body Language. Next to me. Nakulit tuloy ako. I miss your body here. Winter's nights are cold and lonely, and the only nights I see, showing that you'll always be here, warming me with body heat. Language, body language, body language, oh, feeling you wanted me. Body language, body language, body language, oh, children wanted me. Ooh, ooh. Hindi na kaya. Alam mo kasi, yun ang naiba sa mga thunders. And rising every time our body meet, touching me with love's excitement, burning me with